Mga kababayan, alam niyo po ba para sa Liga ng mga Barangay ng Pilipinas ay plantsado na ang B S K E? Kung napanood niyo po yung pahayag ng presidente ng uh, Liga ng mga Barangay ay talagang taos-puso ang kanyang pasasalamat dahil maiurong sa twenty twenty-six ang B S K E. Ano na kaya ang nangyari? Pag-usapan natin yan. Tuloy po tayo. Bago po kayo mag-comment ulit, paalala ko lang, tapusin niyo yung video, huwag niyo i-skip para maiintindihan itong ating mga ipupuntos ngayon. Hindi naman masyadong mahaba ito, pero mga importante ang ating pong uh, uh, bibigyan ng uh, komentaryo dito. Ayan, sabi nga ng uh, Liga ng mga Barangay President ay uh, uh, nagpasalamat na nga ito dahil uh, maiurong na sa November twenty twenty-six ang B S K E. Kaya di ba nag-kontra-petition po ito, itong uh, Liga ng mga Barangay ito. Ayan, ang kanilang abogado ay si Attorney Agra. Ayan, at ang uh, presidente nga ng Liga ng mga Barangay ay si uh, Kap uh, Christina D. Ayan. So, bakit kaya niya nasabi ito? Nagpasalamat siya sa gumawa ng batas, nagpasalamat siya sa uh, Congress. Dahil nga daw ay maiuurong at uh, mapapalawig, no, from three years to four years. At yung mga incumbent na two years ay uh, magkakaroon daw ng hustisya, kumbaga. Diba, sinabi rin yun ng D I L G Remulla na para fair naman daw sa incumbent twenty twenty-three, two years ay magiging three years. Ayan. Uh, kung titignan sa mga karamihan ng uh, nakaupo, nakaposisyon, ay uh, mas gusto nila na maiurong nga daw. Kumbaga eh, uh, para iwas daw stress, makapag-relax, hindi pressure, no? Eh ano nga naman daw yung isang taon lang, mas maiging maiurong daw. Kasi isang taon lang naman yan at kumbaga mas makakabuelo, diba? Uh, mas, uh, mas makakapag-prepare kahit di naman po sa mga uh, mga datihan na, no? Kaya lang kasi ito meron na itong limit eh. Pag, kapag naka, ikaw ay nakatatlong term na, hindi ka na po po pwede. Sa ibang posisyon, pwede ka pa. Back to zero kapag sa ibang uh, posisyon. Ngayon, mga kababayan, eh, bukas ay at thirty. Sa bilang ko ay lapse na.
ang binigay ng Korte Suprema na sampung araw. Kung aabot pa ito ng bukas, pang sampung araw bukas, sabihin natin, eh dapat ngayon mismong araw na ito ay meron ng sagot. Ganun pa man, uh, kung wala pa rin naman, eh baka mabigyan ulit sila ng another ten days. Yan. So, iniintay natin. Parang hindi ganun ka-importante sa respondents ang pagtugon o pagbibigay ng comment. Kasi parang alam na alam na nila na kasi nga eh sabi eh, batas na masusunod yan, ba't pa kami kailangan mag-comment? No? Pero pag sinabi kasi ng Korte Suprema na kailangan nyo sumagot or mag-comment man lang, yan, siguro baka madali lang yung kanilang comment dito or malay nyo bukas pa, no? Kumbaga last minute. E pwede yun bago sila magbigay ng um, komento dito, no? At kung titignan din naman natin yung isang side, yung mga side ng mga botante, ay uh, maraming botante ang gustong bumoto, lalong-lalo na yung mga baguhan. Kasi, di ba marami nagparehistro noong uh, uh, August one to ten, karamihan doon mga kabataan. Gusto nilang ma-practice eh yung kanilang karapatan. Mahigit uh, nasa two point eight million ang bagong botante. Ang dami nun. Karamihan doon, mga kabataan, mga bagong botante. Kung maiurong ito, uh, hindi naman mawawala ang inyong karapatan. Kung mapanood ito, hindi naman kayo inalisan ng karapatan. Kasi inaayos po yung term ng mga barangay officials, you know, from three years to four years. At uh, may usog yung epekto, yung uh, twenty twenty-five na twenty twenty-three to twenty twenty-five ay, ay unconstitutional nga yun. Kaya dito sa term setting na ito, fixed term, ay uh, aayusin nila. Ayan, para lang mas uh, para fair, ika nga sa mga incumbent noong twenty twenty-three. At pinalawig pa nga, you know, from three years to four years. Ang masasabi kong planchado dito, no, makinig po kayo. Para sa akin, ang maaring isang daang porsyento na planchado ay yung termino. Bakit? Kasi nandyan yan sa batas eh. Di ba? Uh, alin man sa uh, provision, ito, no, sasabihin ko lang yung sabi dyan sa batas na yan, uh, Section seven, alin man sa provision dito sa batas na ito ang maituring na unconstitutional. Halimbawa yung November two, unconstitutional. No? Yung remainder o yung mga naiiwang provision ay enforceable pa, enforceable pa rin. Pero hindi natin alam kung yun nga talaga magiging decision. Kasi yung November two na petsa, kung ayaw nila yon, halimbawa marami magrereklamo, alanganin, pwede pong baguhin yun. Madali na po yun. Pwede yan na uh, i-amend or i-amyenda sa twentieth Congress. Eh, November two pa naman. So, kahit sabihin natin uh, two months, no, one month, two months, or three months, kasi iuurong lang, babaguhin lang yung petsa. Halimbawa, November two, ayaw, eh di mga first week ng uh, November. Pwede. So, para sa akin mga kababayan, yung uh, petsa na November two at December one dapat ay magiging fifty-fifty yan, para sa akin lang. No? Kasi yan yung pinaglalaban ng petisyon eh. Huwag nyo na iurong. Eh, meron na pahayag daw si Macalintal na uh, wala daw problema sa kanya yung term setting. Pero huwag nang iurong. No, panatilihin sa December one. Tapos yung term setting na four years, okay lang yun. Eh, nandun na nga yun sa batas. Kaya lang yung petsa kasi ay dapat uh, November. No? Yung kabuuan ng batas. Kaya uh, titimbang ito ng Korte Suprema. Eh. Baka maging desisyon pa ng Korte Suprema dito ay uh, sige, ituloy na lang yan sa December one. No, ituloy na lang yan sa December one. Tapos yung term setting, ituloy rin. So magiging hati. Yung bahagi ng petition dito nasunod at yung bahagi ng, ng batas dito nasunod. No? Pero ang gustong-gusto talaga <laughs> ng, ng uh, nagpasa ng batas na ito ay maiuurong nga eh. Kasi nga, uh, babalik na naman tayo dun sa twenty twenty-three na unconstitutional. Unconstitutional na two years lang. So, ilalaban talaga nila yan dito kapag sila ay sumagot. Kasi sasabihin niya nila kapag itinuloy niya sa December one, kahit masunod yung termino na four years three term, eh paano naman yung incumbent na twenty twenty-three? Eh two years lang yun. Unfair po yun sa kanila. Kaya sasabihin nila yan, kung uh, patutupad nyo ang batas na ito, lahatin nyo na. Wala na dyan sa provision na yan. Huwag na kayong mamili dyan sa mga provision na yan. Lahatin nyo na. Yung kabuuan na ng batas ang inyong ituring na konstitusyon, huwag nang hati-hati. Pwedeng ganon, sabihin yun ng uh, respondents. Diba? Kaya lang, ang nilalaban ay uh, hindi pwedeng iurong. Kasi meron din nagsasabi na uh, uh, itong pag natuloy ang November, matatapat daw yung uh, presidential election sa twenty thirty-four. Pero nakitang comic na gano'n eh. No? Uh, matatapat yung presidential sa B S K E sa twenty thirty-four kasi every four years, no? Halimbawa natuloy twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four. Every six years ang uh, presidential eh. Uh, naalala ko, uh, kung tuloy din naman sa December one, yung uh, existing law, December one, twenty twenty-five, di ba? Oh, every three years yun, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Eh, presidential election na po sa twenty twenty-eight, eh, di natapat din. Pareho lang. Kumbaga, darating at darating talaga sa punto na magtatapat ang uh, B S K at presidential election.
Sa twenty twenty-five, pareho lang eh. Sa twenty twenty-six, may matatapat din sa twenty twenty-four. So, hindi na yung magiging issue. Kumbaga, hindi na titignan nyo kung magsabay pa yan sa isang taon, no? B S K E tapos sa uh, presidential. Pwede namang hatiin yan eh. Halimbawa, mga uh, walong buwan ang pagitan, o di makakapag-ready pa kahit pa paano. Hindi lang yan siguradong pwede pagsabayin sa napakaiksing pagitan. Halimbawa, two months lang ang pagitan. Medyo mahirapan yon. Kagaya dito sa issue ng B A R M at B S K E. October, November, December, medyo alanganin, no? Eh, uh, lagi pang uh, dami pang issue ng uh, B A R M ngayon. Talagang nakatutok sila dyan. Nahihirapan nga sila. Diba? Tapos, uh, di pa nakakahinga, B S K E na naman sa uh, December. Parang gano'n. Kaya isa rin niya sa sasabihin nitong uh, respondents na kailangan tutukan ng B A R M. Diba? Ayun din naman yung sinabi ng uh, presidente dito eh. Okay. So ngayon, ang uh, masasabing planchado dito ay matitiyak dito yung, yung termino. Talaga magiging uh, uh, magiging ano yan, four years na yan. Magiging four years na yan, three terms. Kung matuloy man sa December o sa November. Tiyak na yung four years na yan. Ayan ang planchado. Pero yung petsa, kung December ba itong taon o sa November, yan ang inaantay. Yan ang inaantay ng lahat kung tuloy ba o hindi. Dahil inaantay ang Supreme Court. So dapat sumagot na dito ang respondents. Eh wala pa.
Ah.
Aantayin natin yan ha. Okay, so hindi na natin masyadong pabayan to mga kababayan. Comment ulit kayo, share ng video, subscribe. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.